Ano pare, cheers muna tayo.
Lakas ng tama mo. Tanghaling tapat, ang init-init, nagaya mag-inom. Tapos wala pang pulutan.
Ah, pulutan ba? Nako, akong bahala. Sarina! Sarina!
Papa, ay, Papa, ano po yan?
Ano ba? Kanina pa kita tinatawag. Di mo ba ako narinig?
Ay, Papa, nagluluto po kasi ako eh.
Wala akong pakialam kung anong ginagawa mo. Pwede ba? Pagbilhan mo kami ng pulutan tsaka alak.
Ay, Papa, pwedeng mamaya na lang po kasi ang dami ko pa pong ginagawa eh. Tatapusin ko lang po.
Alam mo, ang dami mong sinasabi eh. Sumasagot ka pa sa harap ng bisita ko.
Papa, kanina pa naman kasi kayo nagiinom. Baka makita tayo ni Mama.
Alam mo ba ang pinakaayaw ko? Wag na wag mo kong tawagin Papa. Dahil hindi kita anak. Pasalamat ka. Pinatira pa kayo dito.
Papa, bitawan niyo po ako.
Anong bitawan? Ha? Dapat lang yan sa'yo.
Ay, Mama! Ano ginagawa?
Ah! Ano ginagawa mo sa anak ko? Kapal talaga ng mukha mo, ha?
Lakas talaga ng loob mo. Sampalin ako? Dito sa pamamahay ko?
Bakit? Sobra-sobra na ginagawa mo, ha?
Anong sobra? Dapat lang yan sa anak mo! Tandaan mo, Eden. Hindi ko to anak. Anak yan sa una mong asawa yung namatay na.
Di porket di mo anak, tatratuhin mong ganyan!
Wala akong pakialam, Eden.
Tratuhin mong tao!
Wala akong pakialam sa anak mo. Kaya pwede ba? Umalis niya kayo sa harapan ko. Baka masaktan ko pa kayo. Let's!
Balik ka na!
Sarina, pasensya ka na kay Francis, ha? Alam ko hindi mo siya tatay, pero respetuhin mo pa rin siya.
Mama, grabe naman ako sa si Papa. Ganyan siya lagi pag nakikipag-inuman eh. Sinasaktan niya ako eh.
Huwag kang mag-alala. Kapag nakapag-ipon na ako, sisiguraduhin ko na hahanap tayo ng bagong bahay.
Papa.
Hoy, Eden. Nasaan na yung kinita nyo? Ha? Akin na! Magiinom ako!
Wala akong mabibigay sa'yo.
Anong wala? Isang araw ka na sa palengke, nagtitinda, tapos wala kang maibigay.
Kapal ang mukha mo, no? Ako nagkakanta kuba doon? Tapos ibibili mo lang ng inuman mo? Ano?
Wala akong pakialam, Eden. Tandaan mo, nakikitira ka lang. Ay na!
Ah, hindi ito sa'yo! Para to kay Sarina, para to sa pag-aaral niya!
Mas lalo akong walang pakialam sa anak mo!
Mama.
Sama kayong dalawa!
Ice candy! Limang piso la! Ay, yun na si Kuya. Baka gusto niya. Ito, wait lang.
Ah, opo ma'am, paalis na rin po ng bahay. Opo, papunta na po.
Ay, Kuya, bili po kayo ng ice candy po. Limang piso lang po.
Ah, iha, pasensya ka na, pero nagmamadali kasi ako, tsaka kakakain ko lang kasi ng ice cream, kaya medyo busog pa ako.
Ay, Kuya, sige na. Dali, may strawberry dito, may Milo, tsaka orange.
Ako, pasensya na talaga kasi nagmamadali talaga ako eh.
Ay, Kuya, sige na po. Kantahan ko na lang po kayo. Total, busog naman po kayo.
Sigurado ka?
Opo, opo.
Ah, sige, sandali lang ha, bibidyoan kita.
Ah, sige po.
Sige, one, two, three, go.
Araw, gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw, gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa.
Naku, ang galing. Alam mo, may potential ka maging singer balang araw at saka yung boses mo, hindi lang pang local eh, pang international pa, tsaka balang araw, alam ko sisikat ka.
Totoo po, Kuya?
Oo. Huwag ka mag-alala ha. Itong video na vinideo ko ngayon, alam ko magba-viral to, ipopost ko to sa mga social media account ko.
Sige po, salamat po.
O siya, sige, mauna na ako ha. Ah, sandali! Yung ice candy mo pala, huwag mo na ilako yan, bibilin ko na lahat yan.
Opo nga. Totoo po?
Oo. O siya, sige, hiramin ko muna tong styro ha, kasi ipasok ko lang muna to sa ref tong mga ice candy, baka kasi matunaw eh.
Opo, opo.
Tsaka, wait mo na lang din dito yung bayad.
Opo. Sige, Kuya, babalik-balik na lang po ako dito, ah.
Sure ka, balik-balik ka dito ha.
Opo, opo. Lagi ka bumibili ng ice candy na sa akin.
Uh, sige, sige, sandali lang, ipasok ko lang to.
Opo, opo. Yeah. Salamat po. Mama? Mama, ikaw umiiyak.
Serena, hindi ko na kaya eh.
Sinaktan ka na naman ni Papa, no? Mama, umalis na tayo dito, Mama. Ayoko na dito. Ayoko tang nakikita umiiyak lagi.
Kahit ako eh, nasasaktan ako pag binubugbog ka niya eh. Pero sa ngayon, hindi pa natin kaya pero sisikapin ko. Sisikapin ko na magkapera tayo. Lalayo tayo sa demonyong yun. Serena, hindi ito yung buhay na pinangarap ko para sa'yo eh. Kaya sisikapin ko.
Opo, Mama.
<laughs>
Nako, sana mapadaan ulit yung batang yun dito. Ako, nag-viral pa naman yung video niya, tsaka may kumontak sa kanyang manager.
Kuya! Kuya!
Oh!
<laughs> Ah, Diyos ko. Kuya, may bago pong dinagdag. May mangga at saka kape.
Wait lang. May sasabihin ako sa'yo. Buti napadaan ka dito. Ah, uh, paano ko ba sasabihin ito? Nag-viral yung video mo at saka may kumuha sa'yo na manager. Gusto ka nila maging singer.
Hala, totoo po ba, kuya? Hala!
Oo.
Galing!
At saka, isa pa. Ah, uh, ito na yung time na magiging sikat ka balang araw kasi magaling na manager yung kukuha sa'yo.
Ay, totoo ba?
Ganito gawin natin. Ah, sasamahan kita sa opisina ng manager na sinasabi ko. Tapos, sandali lang, magbibihis lang ako saglit. Tsaka, ikaw, okay na yung suot mo.
Sige po.
Oo. Sa, antayin mo ako dito, ha.
Opo, opo.
Sandali lang.
Sige po. Singer? <laughs> Ano kaya gagawin ko dun?
Ah, ma'am, good morning po. Ah, ito na po pala si Sarina, ma'am, yung pinapahanap niyo po sa akin yung viral.
Yes, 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 Jay, I remember. Ikaw ba yung ano? Nakapanood ko yung video mo na in-upload ni Jaya. Sikat na sikat ka na. Ang daming comments, ang daming reactions. Natuwang-tuwa ako sa'yo. Ang ganda-ganda ng boses mo.
Ay, salamat po.
Saan ka ba nakatira?
At kasama ko po yung mama ko po. Pero nakikitira lang po kami.
Ah, ganun ba? Sarina, ang dami kong plano sa'yo. At um, I'll make sure na sisikat ka. Gusto mo ba yon?
Uh, opo, gusto ko po yun.
O sige. Ah, Jay, samahan mo siya. Pagpaalam mo siya sa mother niya. Isama niyo yung nanay niya bukas para makapag-prepare ako ng kontrata. Mapapirma ko siya ng kontrata bukas. Ha?
Ako, sige.
Bumalik kayo bukas ha. Hintayin ko kayo ng umaga.
Opo.
Dapat na dito kayo ng mga ten o'clock in the morning.
Sige po, ma'am.
Ha?
At saka, ma'am, isa lang po talaga yung masasabi ko sa inyo. Hindi hindi niyo po pagsisihan na kuhanin tong si Sarina kasi pangmasa po talaga yung boses nito, ma'am.
Alam ko, naramdaman ko yan, narinig ko siya. Kaya very excited ako, Sarina. Bumalik ka bukas, ha?
Opo.
Okay, I'll see you tomorrow.
Sige, ma'am.
Thank you. Thank you for coming.
Salamat po. Thank you po.
Sige, ma'am, thank you po.
Thank you.
Tara. Sige na, tuloy kayo. Ah, ma'am, magandang araw. Kasama ko na po yung mag-ina, ma'am.
Oh! Hi, Jay. Thank you. Thank you, thank you. Yeah, thank you for coming over. How are you, Sarina?
I'm good.
Salamat sa pagbalik mo, ha? Anong pangalan ng mami mo?
Ah, Eden nga po pala.
Talagang hanggang ngayon, nagva-viral pa rin yung video na in-upload mo, Jay.
Oo, ma'am.
So, nag-decide po yung um, record, itong um, production namin ng P O T G Studio, na kuhanin si Sarina bilang isang recording artist.
Naku po, marami pong salamat ha. Kasi nagtiwala kayo sa anak ko.
Oo naman, sigurado mababago ang buhay nyo. By the way, na-prepare ko na yung contract. Um, basahin niyo po.
Nandyan sa contract na yan na for a start, bibigyan namin si Sarina ng isang condo unit na malapit dito sa office at magkakaroon ka na rin ng sasakyan. And on top of that, uh, make sure na tatanggap ka din ng salary bilang recording artist mo.
Naku po, marami pong salamat ha. Kasi nagtiwala kayo sa anak ko.
What are you waiting for? Uh, read the contract, sign it. Um, Sarina, I need your, I need you to sign this also. And kayo po bilang guardian ni Sarina. Kung okay na po sa inyo yan, um, we can start.
Naku, Sarina, mababago na yung buhay natin.
Opo nga po eh. <laughs> Pwede na tayo lumipat.
Nako, maraming salamat po, mama. Tsaka, congratulations ulit, Sarina. Tsaka, oh, congrats po.
Opo.
Salamat po.
Thank you din sa inyong dalawa. Congrats once again, Sarina. I'll see you tomorrow. Kayo po, kung libre kayo, samahan niyo din po yung anak niyo bukas.
Salamat po. Sige po.
Sige, ma'am.